Good morning mga kalapatids. Welcome back. Ayan mga kalapatids, uh, for today's video mag-abang tayo sa ating mga warrior mga kalapatids. Uh, nirelease niya sila sa Pililla Rizal mga kalapatids. Ayan, uh, wala tayong sinali sa pooling ngayon mga kalapatids. Uh, ang, ang kinarga natin sa B F R C mga kalapatids ay anim na ibon. Ayan, nagkapalit sila nung nakaraan uh, doon sa B C P C yung anim, tapos sa B F R C yung apat. Ngayon naman baliktad mga kalapatids, no. Ayan. Okay mga kalapatids, uh, ang speed ng ibon ngayon ay nasa one three mahigit mga kalapatids. Kalapatids, no, ay shoutout natin si Ingo Ortiz Mendoza. Ayan, nakabalik na yung kanyang ibon na Grisel mga kalapatids, napakagandang ibon. Uh, nabihag na natin tapos pinakawalan din natin mga kalapatids. Okay mga kalapatids, uh, abang-abang na tayo. Baka pawian ng mga ibon natin.
A few moments later.
Mga kalapatids, uh, napakaganda ng ano, uh, panahon, no? Pakasikat ng araw. Ayan, nabibilad tayo. Dito tayo mga kalapatids, uh, nakapatong. Para yung uh, kitang-kita natin yung ibon pag bumaba. Ayan. 'Di ba? Mas mataas pa tayo sa landing board natin mga kalapatids. Kaso mukhang ano tayo, uh, mukhang tuyo. Binilad dito mga kalapatids. Ayan, para kitang-kita, para kitang-kita natin yung ating mga ibon na paparating. Ayan o. Diba? Kitang-kita mga kalapatids. Nakatori tayo ngayon. Okay. Ayan pala mga kalapatids, no, uh, kaya naging anim yung uh, kinarga natin sa B F dahil uh, yung dalawang ibon kasi na yun mga kalapatids, no, uh, medyo mabilis dun sa B C P C, kaya ipinasok ko siya dito sa B F R C mga kalapatids para masubukan natin kung uh, sino ang mauna sa tatlo mga kalapatids, yung uh, sinasali natin sa pooling at saka yung dalawang uh, ipinasok natin dun sa B F R C mga kalapatids. Kasi kung uh, sino mauna sa kanila mga kalapatids, uh, yun yung uh, isali natin sa susunod na pooling mga kalapatids. Uh, yan, uh, abang-abangan natin mga kalapatids. Dumadaan na mga kalapatids. Yan, marami nang dumadaan mga kalapatids. Kalapatids, meron tayo. Ayun. Ah, nailang, kama, nailang mga kalapatids. Dahil nandito tayo sa tore. Ayan siya. Ayan siya mga kalapatids. Yun.
Ayan mga kalapatids, no, ah, may dalawa na tayo. Ayan. Unang dumating yung blue bar mga kalapatids. Ah, seven forty-three sila dumating. Okay, abang-abang pa tayo mga. Ayan, may pangatlo tayong ibon mga kalapatids. Ayan, lumagpas. Kaya may pangalat parating, pangatlo kung sa atin. Ay, pangapat pala. Ay, pangatlo pa lang mga kalapatids. Ayan. Yung isa hindi pala sa atin. Ayan, yung checkered na hen mga kalapatids, pangatlo natin. Ah, pasok, pasok, pasok. Ayan siya mga kalapatids. Pasok, pasok, pasok. Pasok na, pasok. Pasok, pasok. Ayan siya mga kalapatids. Yan, bababa na. Ayan siya. Ayan mga kalapatids, may pangapat tayo. Ayan. Ah, ito nga yung uh, pinasok natin. Ayan. Oh, pasok, pasok, pasok. Yun yung pinasok natin sa B F R C mga kalapatids. Yung dalawa. Ayan. Ah, dumating siya ay seven thirty-six mga kalapatids. Ayan. Okay, may, dalawa na lang kulang natin mga kalapatids. Ayan, natin yata yung blue bar na yun mga kalapatids. Ay, hindi. Ayan, ang kulang natin mga kalapatids, blue bar at saka blue chick mga kalapatids. Porohin yun mga kalapatids. Okay, abang-abangan natin mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, dumating yung pang lima natin. Ayan, blue bar. Hindi natin nabidyohan mga kalapatids. Ayan. Andun siya mga kalapatids. Ayan, dumating siya mga kalapatids sa seven forty-four. Ayan, hindi pa siya na-cut off dumating. Isa na lang kulang natin mga kalapatids. Yung blue chick. Ayan mga kalapatids, uh, may umuwi tayong ano, galing sa B C P C mga kalapatids. Ayan. First bird natin, seven fifty-six. Ah, pasok, pasok, pasok. Ah, pauwian na pala ng B C P C mga kalapatids. Ay, meron siguro tayong isa dito mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, no, ah, mainit na. Eh, update ko na lang kayo mamaya pag dumating yung mga ibon natin mga kalapatids. Ayan, yung ating mga Y B. Pakawalan na natin mga kalapatids.
Ayan sa mga kalapatids. Bigyan natin patuka. Ayan, dito sa baba. Ayan, mga Y B natin mga kalapatids, lumigid. Mga kalapatids, sa alas dose na, no? Uh, kakarating ko lang dahil nag-deliver nga tayo mga kalapatids. Ah, sisilipin natin mga kalapatids yung uh, flyers Loft natin kung uh, dumating na yung dalawang ibon natin. Mga kalapatids, ah, dito tayo. Silipin natin kung dumating na yung ibon mga kalapatids. Ah, dumating na mga kalapatids. Ah. Ayan. Ay mga kalapatids. Ayan, yung katabi ng uh, Blue bar, yung medyo nakatago. Uh, yan, at tapos ito, sa baba mga kalapatids. Yan, dumating na, kompleto tayo, tayo mga, yan, yan, yan. At saka yung isa. Yan, yan, yung kak mga kalapatids. Okay mga kalapatids, uh, kompleto tayo. Ayan, uh, dito natin tatapusin yung ating video mga kalapatids. Kung nagustuhan nyo yung ating video mga kalapatids, please like, share, and subscribe mga kalapatids. Happy flying mga kalapatids.